Nagalit ang Russia sa Japan sa tatlong taong labanan sa pagitan ni Vladimir Putin at ni Volodymyr Zelensky, tila wala itong katapusan. Bagamat marami ang umaasa sa isang ceasefire, patuloy ang pagbomba ng mga Ruso sa kapital na Kyiv. Naghahanda naman ang Europa sa reconstruction kung matatapos ang labanan. Nabanggit kamakailan lang na ang Japan ay isa sa mga bansang nais tumulong sa pagpapagawa sa nawasak na Ukraine. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sinabihan ng Russia na nagtraidor ang mga Hapon, hindi dahil sa tutulong ito sa mga Ukrainians, ngunit dahil sa ang ibabayad sa mga Japanese ay pera ng Russia. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Kaila sa marami na matapos ang ilang taong bakbakan sa Ukraine at daang-daang libo ang namamatay sa pagitan ng mga hukbong sandatahan, milyon ang nawala ng tirahan, may isa pang napakalaking problema ang humarap sa Europa. Ito ay kung saan sila kukuha ng malaking halaga ng pera upang patuloy na tulungan ang Ukraine. Katulad ng pondo pambili ng mga sandata at kagamitan, pampagawa sa mga nawasak na gusali at pagbukas muli ng mga industriya para masuportahan ang taong bayan. Base sa Radio Free Asia noong buwan ng Marso twenty twenty-five, na ang lahat-lahat ng halagang naitulong ng Estados Unidos at ng European Union sa Ukraine mula nang sinalakay ito ay aabot ng two hundred eighty-seven billion dollars. Ang hindi alam ng karamihan ay ang perang gamit ng alyansa pantulong sa Ukraine ay mula sa kani-kanilang mga bansa. Ibig sabihin, hindi habang buhay ay meron silang pondo at sa madaling panahon ay kailangan itong bayaran ng mga Ukrainians. Suliraning kailangan bigyan ng mabisang tugon.
Matapos ang maraming pagpupulong ng mga taga-kanluran, napagkaisahan ang isang solusyon kung paano babayaran ng Ukraine ang malaking utang nito sa maraming bansa. Alam ng buong mundo na halos wala ng G D P o kinita ang bansang Ukraine mula pa noong isang taon dahil sa nawasak na ang mga industriya sa lupain. Kaya paano ito magbabayad sa ilang bilyong utang sa mga taga-Europa at taga-Amerika? Dito pumapasok ang frozen assets ng Russia. Ang mga nai-freeze na assets ng Russia ay yung mga pag-aari ng gobyerno nila na nakaimbak sa bangko ng Europe at ng Amerika. Ang perang kikitain mula sa interes taon-taon o kada ilang buwan ang gagamitin pambayad sa mga tumutulong sa Ukraine. At hindi sila nagsayang ng oras. Kung matatandaan ang balita noong isang taon ng European Commission na nakuha na ng Europa ang isa't kalahating bilyong kita mula sa frozen assets ng Russia at ito ay pinambayad upang tulungan ang Ukraine. Kailangan masiguro ng European Union na magwawagi ang Ukraine sa labanan at ang kinikita ng frozen assets ng Russia ay malaking tulong para sa lahat. Lalo pa at medyo dismayado ang mga taga-Europa dahil mukhang gustong umurong ni Trump. Inulat sa B B C noon lang isang linggo na palalampasin ng Estados Unidos ang peace talks kung hindi magkakasundo sa madaling panahon. Ayon sa ulat, kumpirmado na mukhang aatras si Trump sa kanyang pangako na ipatitigil nito ang gera. Dahil sa yung kampo ni Putin ay hindi sang-ayon sa kondisyon ng peace talks at ganoon din naman yung kampo ni Zelensky. Marami ang kumukutya sa administrasyon ng Amerika dahil noong una ay sinabi nito na sa loob ng dalawampu't apat na oras ay kaya nilang patigilin ang gera sa Ukraine. Kaya sabi noong iba, that's easier said than done. Gayunpaman, sa kabila ng kahalong politika at mga politikong nagpapaandaran sa Russia-Ukraine war, nabanggit ang Japan na isa sa mga bansang gustong tumulong. Ang ulat ng Japan Gov, nakasama ang Japan sa mga bansang tutulong sa pagpapagawa sa Ukraine sa oras na matapos ang labanan. Iyan ay kung titigil si Putin.
Mainam ang karanasan ng mga Hapon sa pagtugon sa mga sakuna at trahedya sa kanilang bansa. May kakayahan itong magsulong ng emergency procedures sa panahon ng kagipitan gamit ang abanseng teknolohiya at mga makabagong kagamitan. Pero katulad ng ibang tutulong, hindi ito libre dahil ang ipambabayad sa Japan ay pera din ng Russia. Binalita ng T A S News Agency ang tagaulat ng Russia noon lang ikadalawamput tatlo ng Abril na nagprotesta ang Russia sa plano na ang ipambabayad sa Japan ay ang kinikita ng kanilang frozen assets. Maliwanag na hindi masaya si Vladimir Putin sa paggamit ng kanilang kinikita pantulong sa Ukraine. Lubos ang kinundemna ng Russia Ministry ang balak ng kanluran at ng Japan. Binalita ito ng Reuters noong ikadalawamput apat ng Abril na ang pambayad sa itutulong ng Tokyo sa Ukraine ay mula sa frozen assets ng mga Ruso at ito daw ay isang pagnanakaw. Ipinahayag sa M S N News na ang paggamit nga sa kanilang kinita upang ipambayad sa Japan ay isa daw katrayduran. Sinabi rin sa ulat na ang uutangin ng Ukraine sa Japan ay aabot ng mga tatlong bilyong dolyares. Sa Global Banking and Finance, inulat noong ikadalawamput apat ng Abril na pinirmahan na ng bansang Japan at ng Ukraine ang kontrata na ang higit sa tatlong bilyong dolyares na itutulong ng Japan ay babayaran gamit ang perang kinikita ng Russia. Subalit hindi ang pagkuha ng Europa sa kinikita ng kanilang frozen assets ang talagang lubusang ikinagagalit ng mga Ruso. Kung hindi, ay ang balak na pagkumpiska mismo sa lahat ng kanilang frozen assets. Ayon sa estima ng Brookings, ngayon lamang ikalabing anim ng Abril, aabot sa three hundred twenty bilyong dolyares ang halaga ng lahat ng frozen assets ng Russia na nakatago sa mga bangko ng Europa at Amerika. Karamihan ay mga debt securities o yung mga gamit ng pamahalaang Ruso sa pagpapautang sa ibang bansa. Base ulit sa Reuters, may posibilidad na makumpiska ng alyansa ang higit sa three hundred billion dollars na frozen asset ng Russia upang gamitin pantulong sa Ukraine bilang war settlement. Marami ang nagsasabi sa Pilipinas na hindi raw ito totoo at fake news lamang ang pinakakalat ng mga taga-kanluran upang pataubin ang rehimen ni Putin. Hindi raw papayag ang Russia na gamitin ang pera nila para ipangtulong sa Ukraine.
Totoo na walang papayag na gamitin ang sariling pera para tulungan ang kalaban sa gera. Pero kaila sa marami, na buwan ng Marso ngayong twenty twenty-five, sinabi sa Belgian News Agency na may partido sa pamahalaan ng Belgium ang nagsusulong sa planong kumpiskahin ang lahat-lahat na frozen assets ng Russia sa European Union. Gayunpaman, ang sabi sa Atlantic Council ay hindi pa nagkakasundo ang buong Europa kung paano nila kukumpiskahin ang mga assets ng Russia. Anong aral ang mapupulot dito? Kung makukuha ang mga frozen assets ng Russia, bukod pa sa kinikita nito sa interes, sobra-sobra na ito para ipagawa ang nawasak na Ukraine. Iyan ay kung titigil si Putin sa pagsalakay o baka pangatawanan na nito ang lubusang pagkawasak ng kanyang kapitbahay. Ito rin ang gagamiting pondo pambayad sa mga tumutulong sa Ukraine ngayon, katulad ng Japan. Pero sino man ang manalo sa dalawa, kita na pareho lamang silang nalalagasan ng tauhan at nakakaltasan ng pondo. Damay pati mga inosenteng tao. Hindi ba't ang sabi, in peace, sons bury their fathers. In war, fathers bury their sons. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.